Ayan guys, nandito tayo sa palengke. So ayan, dito tayo sa palengke, bili tayo ng ulam. Ang daming saging. Dito tayo sa mga isdaan guys. Ayan, ang daming isda. Ayan, panihipon. Ayan, dito tayo sa mga isdaan. Ayan, maraming ano. Ayan. Kaya ayan, yung mga putik. Ayan natin din.
Guys, dito tayo sa kabilang side ng palengke. So, ayan guys, oh, yung kulay dilaw. Ang sarap niyan ipaksiw. Ang sarap niyan sabawan. So, fresh po yan. Meron tayong tulingan, may hipon, at meron tayong tilapia. So, marami tayong pagpipilian guys dito sa tindahan na to. So, ayan si kuya. Nag-request si kuya na mag-smile daw siya si camera. So, ayan. Oh, sabi ko, kuya, tingin ka naman. Sayang nga eh. Ang ganda ng usapan namin ni kuya. Kasi nakipagtawaran ako. Kaso, may ano kasi sila guys. May music kasi sila. So, meron din silang hipon. Ang kanilang hipon ay 100 pesos ang 1/4. So, meron din silang tilapia. So, ayan. So, kung makikita natin, fresh na fresh yung kanilang tilapia. Ayan, kumakaway pa yung tilapia guys. Naghihingalo pa yung tilapia. Siguro sabi ng tilapia, maawa kayo, huwag niyo akong katayin. So, pasensya na, tilapia. Yan talaga yung role mo sa buhay eh, ang pagkain ng mga tao. So, ayan yung ating tilapia guys. Tingnan nyo guys. So, ayan, napaka-fresh yan. Ayan oh, naghihingalo in town siya. Tapos, ayan, pula pa yung hasang niyan guys talaga. Kaya, fresh talaga siya. Ayan, oh, buka-buka pa taon siya. Ayan, so parang nagpaparamdam siya na wag niyo akong katayin. <laughs> So ayan, kaso yun talaga ang role ng isda sa buhay natin guys. So ayan, yung tilapia nila na fresh. Buhay na buhay pa yan pag binili mo. So kumakampay-kampay pa yan pag binili mo. So ayan guys, yung ating tilapia. So masarap yan guys, iihaw. Medyo malalaki nga yung tilapia nila ngayon eh. So ayan, maraming klaseng isda. Meron din sa kabilang side. So ang bagsak namin guys ay napunta kami sa hipon. So ayan, yung hipon natin guys, yan na yung ating ulam tanghalian. So meron din silang bangus dagupan. Yung bangus na yan, masarap din yan iihaw. So ayan si kuya, nagkukwenta na kung magkano yung babayaran natin. So ayan, sabi ko, kuya, mag-smile ka naman.
At ayan guys, dito naman tayo sa gulayan.
Bili tayo ng panghalo sa ating hipon. Ayan, fresh ang mga gulay guys. Bili tayo ng
Kuya, may talbos ka na?
1/4 lang.
kangkong. Ayan. Ito guys, yung bilihan namin lagi ng mga panghalo.
Wala po.
Ayan si Kuya, oh.
Mayroon na?
Ayan, fresh na mga gulay. Kung gusto niyo ng fresh na mga gulay, dito lang kayo kay Kuya.
Yung isang bugkos na yan ng ano, 10 piso na yan. Yung radish na yan guys, 30 na yan. So kaliit ng radish ha. So yan ang ano, yan ang kamahal ng presyo ng ating mga bilihin ngayon guys. Grabe. Ayan yung panghalo sa aming hipon. Yung haluan ng ano, ng talbos ng kamote yung aming hipon. So sa kabilang tindahan naman, bumili na naman siya ng panghalo ang talbos ng kamote. So ayun, nakadaan na naman kami
Namin. Ayan, dito naman kami sa favorite niya.
na kahit ganyan lagi ang ulam. Ang tuyo. So ayan, tuyo guys ang kanyang ano, kanyang binili. Magkano yung tuyo na yan? 35 ang tuyo.
Lagay sa kanyang lagayan. Punta kaming palengke, talagang hindi nawawala, nagbibili yan ng itlog. Kasi yan ang mabilis na ulam namin sa bahay. Dito sa sarsyadong itlog. Ayan. Ang itlog.
Saan ito, kuya, dito?
8.
Sa 8.
Oh, 8, 8.
Sampuin mo na pa para hindi ka na mahirapan.
Hipon, may hipon dyan. Good.
Itlog. Yan yung bit niya. Ayan guys, bili tayong saging. Ngayon, tundan na lang, tundan. Ayan, bili tayong saging. Ito na lang pa, oh. Ikaw pumili. Ayan, bili tayong saging guys. Ang ganda ng mga saging nila. Ayan. Ayan yung napili Niya. Yung ating saging. Dami nilang fresh guys.
Guys, dito na tayo sa bilihan ng pandesal. Kaso nung dumating kami sa tindahan, walang available na pandesal, kaya bumalik yung asawa ko sa loob. So while waiting, nakipagtsikahan ako kay ate.
Ang sarap. Maganda yan pag may aquarium ka.
Magkano dito?
Isda for aquarium.
Ito, hammerhead, oh.
Pabilin mo na, mag-aambag ako. Bigay ko yung pera mamaya pag-uwi.
Ito, gold, ay ano, yung gurami, gold. Gold.
Yan guys, nadaanan.
Ito, local.
Mall ito, no?
Pero pwede ko na, oo.
Ang pinakamura guys, 10 pesos.
Pwede ko na ibigay 100.
Bigay ng 100.
Wala tayo.
Yung mga isda guys.
Wala na sir nito, bilhin mo na to. Last na to.
Aalagaan ko pa.
10 piso.
Aalagaan ko.
10 piso isa. Pero hindi pwedeng bumili ka ng isa.
Ilan, benta pieces.
Ayan, medyo may kamahalan.
Katulad to, oh.
Wala kaming aquarium kasi.
Order ka nga.
Ay.
Kaya lang kukuha ko ng ano.
Pag-usapan namin kasi yung paglalagyan, syempre, dapat ano din siya.
Kukuha ako ng ano, gown. Kasi yung iba umu-order, hindi binabalikan.
Cute talaga, oh.
Lumambot na naman, oh.
Ano yun, te? Nangihina na siya?
Hindi, yung plastic ko.
Maliit?
Hindi, yung hammerhead, yung parang pating. Ito, oh.
Ayan guys, oh, nag-ano siya.
Yung plastic bag.
Yung plastic daw niya, hindi
Pagkain ka po ng isdang maliliit.
Mm.
Ayun. Daanan ko lang guys dito sa palengke habang nag-aantay ako sa bibili ng pandesal.
Ilan, madam? 50 lang.
Ang dami niyang paninda, puro isda.
Kunin mo na, te.
May pa-order daw siyang aquarium, 450. Pero, aquarium lang yun.
Ay, hindi na. Yan na lang. 480.
Sabi ko, pag-usapan namin.
Ilang piraso?
Kasi gusto ni BM to eh. Mga isdang maliliit.
Ano yan?
Lakad-lakad lang tayo. Yan yung pinamili niya.
Ganda ng ating morning. The sun is shining so bright. Lakad. Natakot akong mag-video guys sa palengke kasi baka mamaya may masnatch. Buti na mababait yung mga tao doon. Kasi nako guys, pag na-snatch yung cellphone ko, wala na akong pang YT. Uy, ang sao na lang. Makautang tayo ng wala sa oras nito. Safe naman siya guys kasi mga konti lang naman yung tao. Kaya kahit magdaldal ako at magbibideo ako, okay lang. Pero nag-aalangan ako kanina sa palengke kasi, ay nako, alam mo na, yung palengke maraming tao. Pero dun sa palengke na pinuntahan namin, hindi naman siya, konti lang yung tao ngayon guys kasi parang tanghali na. Ay, hiwa-hiwa. Ayan, lakad ulit tayo guys, malapit na tayo sa bahay. <clears throat> Malapit na tayo sa bahay. Pa doon tayo sa kabila. Yan, tawid kami guys, kaya dito kami sa init. Guys, thank you, thank you so much sa inyong support sa aking premiere. Shout out sa lahat ng aking mga supporters. Alam niyo na kung sino. Ganda ng ano talaga guys. Ano, walking is life. Yan, nag-schedule yung asawa ko ng lakad namin. Thank you so much guys. Bye-bye everyone.
Again, 18 points for Mobley on 8 out of 11. Very efficient game.
Missing someone. Missing someone.